Mga kadiskarte. Aksidente, oh. Basag ang mukha. Yun, oh. Ako, nakahandusa yung babae. Ayan. Dapat dinandahan mo lang, may kasama pa asawa mo. Oh. Grabe, basag-basag ang mga mukha nila. Ay, naka nakakalungkot. Ingat-ingat po tayo, mga kadiskarte, nakamotor. Basag-basag, mislide yun, nagsarelated yun, sarili. Wawa, dalawa pa naman sila mag ano. Mabilis yun kasi kung hindi naman mabilis yun, hindi naman slide ng ganun yun dun eh. Kurbada yun eh. Nauna pa yung motor sa kanila. Dito yan sa may Imus, mga kadiskarte, oh. Ingat-ingat po tayo lagi, mga kadiskarte. Nako. Ayun, yung babae, nakahandusay na. Yung lalaki nakaupo, medyo nakakaupo pa. Yung babae, ano na, yung sama ang tama. Lumilipit na. Ah, dito yan sa may Imus. Ito yung City Hall, oh. Sa kanan. Pakurba-kurbada kasi dito eh. Pag mabilis ang takbo mo, tapos biglang kurbada, nako. Buti ah, may mga helmet pa sila. Pero talagang yung mga mukha, ano, mga basag-basag ang mga mukha nila at ang katawan puro, hindi natin alam, duguan. Puro, um, wala sana mga bal, ano, ano, internal, ano. Yung shoutout mga kadiskarte, ingat-ingat po tayo pagmumotor sa pagdadrive. Slowly but surely lang po.